Ang laki mga guys.
Hindi malaman guys kung saan nagsuot.
Hindi mo na yan, mamaya na yan.
Pero dahil pogi si CJ, baliwalain natin yan para hindi tayo masapawan.
Laylay mo ng konti, G. Sige, diretso. Diretso lang.
Ilang yan, wala nang agos eh. Para samak talaga yung ano dyan.
Yan.
Hero.
0.5 natin para kitang-kita talaga yung ano, galawan.
2-5, ang ano. Ang kukuha na ata yun dyan.
Matang 4 na naman to guys.
Sabitan pala dito mga guys.
Ang laylay mo. Ito, sigurado to, marami tong laman.
Woo! Mga guys. Oh, sabit. Hapdi-hapdi. Mga guys. Malinamnam ang tama mga guys.
Sago sa puso.
Sabi sa puso. Kirot-kirot mga guys. Tapos yung mababa na yun mamaya guys. Oh. Doon ang ipon-ipon yung ano.
Lutang na lutang ang lambat. Oh, ah, sigurado talaga ito.
Yan mga guys, oh, ang daming kawan oh. Pagdilig yan mga guys. Taranta na naman yan si CJ.
Hindi na ako yung mayaman sa dili.
Mabawi na lang tayo guys mamaya guys sa ihaw. Ito talagang masakit guys.
Sama ko yan.
Wag. Ito lang, diretso lang. May tira pa dito, oh, hindi pa natanggal. Kawa din.
Oo, sabit.
Ano ba yan? Pangakit pa yan ng isda isa na yan.
May lambat nga yan, huwag tayo dyan.
Bumalik na naman siya guys.
Bagal.
Malapit na tayo sa dulo. Sige G, malapit na G.
Saan tapos si Urot?
Ilampas, doon G, doon, doon, doon.
So G,
Lampas mo doon. Sige bro, laglag mo na bro.
ilaglag na natin ito mga guys.
Sobra na mga guys, kaya nilaglag na. Yan.
Dala ng kalbaryo yan.
Tapos ito na mga guys.
Iskuha na.
Timbogan na namin to. Ito paunahin natin. G, yung unahan.
Palitan tayo ni Kuya JP J.
Doon ka oh, sa kabila.
Ito ka J. Abi, kay, ikaw magtimbog. Abi ah.
Abot man doon. Doon ka oh, sa gitna. Ako taga, ano, video.
Tayo mga master. Tayo natin tayo. Ang layo mo.
Pistuhan natin dito. Timbog, G. Tingnan natin kung meron ditong kitang. Kaya sa maral. Oh, meron dito sa dulo. Dulong-dulo mga guys, may tinga. Oh. Oh, sige G. Ito. Nakita ko mga guys kasi yung ito, yung pataw. Lumubog. Sige G, sige G. Yun na, tapos na yung pagtimbog. Tama na G. Sabi na mga guys, pag-angat pa lang, padaan mo na G. Pag-angat pa lang. Yun pa oh.
Sa baba.
Mga guys, isa ka agad. Tapos ito oh.
Oh, malaglag.
Sabi na. Oh mga guys, meron ka agad dyan oh. Dalawa na, pangalawa na to. Alright.
Parang yan lang mga guys ah. Dalawa kabuo pa lang mga guys. Pero dito kanina mga guys. Napansin tayo dito.
Yan, nagalaw, di ba?
Yun, nilawan mga guys.
Sabit mga guys. Oh no. Sige, hila, G. Hindi matanggal. Sapsap. Pinulupot ng sapsap mga guys. Kakaiba rin tong talent ng sapsap na ito ah. Pinulupot ng sapsap sa guod. Oh, mayroon pang ano, nakabitin. Ayan oh. Salay-salay bagyo-bagyo yan. Yun. Talaga, sarap yan makatinik.
Deep fighter.
Tinatapon lang mga guys. Sapsap na naman. Talaga. Tinatapon lang ang sapsap dito. Kamahal-mahal yan sa palengke. 80 ang kilo.
Dalawa-dalawa yung buo na.
Dito tinatapon lang.
Pulutan ko yan.
Dalawa lang. Blue. Mga guys, dalawa lang. Dalawa lang ang ating nalupo yun.
Yun. Banak mga guys na naman.
Na.
Pangalawa na. Yan oh. Buhay na buhay. Talaga. Tumatalon-talon pa. Sige, talon. Huling-huli ka sa kamera. Sige. Nahiya ka pa sa akin eh.
No, bang mahal-mahal mo itong lambat mo na to. Hindi mo ito mahal-mahal. Ganito ito. <laughs>
Sige, G.
Eh, hila na hila.
Ano? Hindi mo tanggalin. Isa.
Yun, Kikiro.
Tatlo. Apat.
Oops, muntik pa lumabas. Okay, fish on. Walang samaral.
Ayan.
Ang pakay talaga natin mga guys, samaral. Kaso lang walang samaral ngayon. Saan kaya nagpunta ang mga samaral ha?
Ito din pa natin yan. Ayan na. Ang magkakalaki.
Yan, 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 yan. Isang guhod na yan.
Ayan na. Lima.
Yun, yun oh. Kiro ulit. Kitang.
Okay, fish on. Ayun, ayun, malaki. Ayan oh. Oh, sabi na.
Ay.
Ayos oh. Ah, kalaki.
Yan ang magtinik sa'yo.
Sarap sigangin to, mga guys.
Yan dapat ang nagatinik, hindi yung maliliit.
Whew, hirap tanggalin.
Isa pa.
Ang laki mga guys.
Hindi malaman guys kung saan nagsuot.
Yung na yan, mamaya na yan.
Sarap sigangin yan oh. Talaga.
Relax, relax ka lang yan, G.
Pero may naghihintay pa sa'yo yung isa.
Alam mo naman bawal magmadali sa isda na.
Ito may isa pa.
Kasi may isang timbog.
Isang timbog. Lipat daw.
Pag-asa pagtimbog, G, hindi maubos ang isda, G.
Lilipat ko man yung kahoy dyan sa labas.
Matagal tanggalin mga guys. Yung tanggal din. Dulo na. Wala na.
Hindi mo sa isa mga guys.
Wala na mga guys. Sambanak tapos mga isang kilong kikiro.
Ano?
Kitang, yan o. Pumapalak-palak pa ang banak. Talagang mapasigang. Ayos. Pang-ulam na.